Nag-iisip na naman muli <laughs> si Michelle. Nag-iisip na naman ako muli, no? Well, napapaisip ko lang po, no, nung bago pa lang ako sa social media, it's talagang uh, walang pumapansin sa akin actually. As in, walang pumapansin. Ang target ko noon, it's talagang, uh, um, nung una, ano lang eh, mga kung ano-ano lang yung mga sales sa Superstore, sa Walmart, gano'n ang ina-upload ko. Tapos sabi ko, ba't hindi kaya ako mag-create na magandang content yung papansinin talaga ako ng tao? And then naisip ko yung ano, yung um, um, opportunities to Canada, yung mga pathway to Canada, kung paano ka makakarating. And then ayun nga, upload ako ng upload. Wala sa akin pumapansin, biro mo yun. Pero hindi pa rin ako sumusuko, alam mo yun, kahit nasa labas na, na winter time, nagba-vlog pa rin ako, alam mo yun. And then, ayun nga, upload ako ng upload. And then one day, nagulat ako, dumadami yung followers ko. Nakita ko may nag-viral. Yung Arnie program ko, nung yung kasagsagan ng March ata yun, no April ko ginawa yun, yung Arnie program. Nag-ano ko doon, nakakuha ko doon ng three million views actually doon sa Arnie program na yun. Ay nako, sandamakmak na ano na tawag dito na comments, and then basher. Sabi pa nga ng basher ko, aba, aba ate, informative ang video mo pero hindi ka nagsusuklay. Suklay muna bago video. <laughs> Sabi pa naman sa akin ganun. <laughs> Hindi ko makalimutan. But then thank you, Ate, Ate Hana, na ano kita, na-appreciate <laughs> kita. Sometimes talaga ganito talaga ako pag humaharap sa camera eh, no? Kasi kulot talaga ako. Nagmana ako sa tatay ko. Kulot ang tatay ko. Nung bata ako kasi lagi akong ginugupitan ng tatay ko. Hanggang sumulot ng kumulot ng buhok ko. Tapos dito na lang ako nagpapariban. Pero talaga kulot talaga ang buhok ko actually. Ayun nga, no, tas yun nga, doon na, doon na nag-umpisa. Hanggang sa nasundan pa ng viral and another viral and another viral. Talagang napakabait ni God, ano? Minsan sinasabi ko meron time talaga na sumusuko na ako kasi hindi pa ako namomonetize. Biro mo yun, ang dami kong views pero hindi ako monetize. Nandun na talaga yung sometimes na ano, parang ayoko na mag-upload, di pa ako namomonetize. Pero doon na pala ikaw mamomonetize. Diba? Nakakatawa naman talaga, no? Talagang ano ka lang, kung kumbaga sa social media, pag hindi ka napapansin, go ka lang ng go. Kasi uh, you never know eh, talagang ang pagkakataon lumalapit na lang ng bigla-bigla. Yung parang mga ano, parang isang, ano lang, isang iglap lang eh, meron ng blessings na dumating sa'yo, ayan na ang monetize. Diba? Tandaan nyo sa social media, kailangan dito patuloy lang tayo. Kumbaga ano ba yung goal mo, diba? Yung ma-monetize tayo. Kaya keep going lang kabayan. Alam nyo ba, diba pag nakikilala na tayo, nandiyan na yung mga basher, nandiyan na yung mga haters, <laughs> nandiyan na yung mga epal. <laughs> Well, lahat na, no? Lalo na pag nakikilala ka na pala, no? Ganun na, no? Well, actually, totoo niya na. Ako din, ang dami kong basher. Pero okay lang, wini-welcome ko sila. Well, ganun talaga, sabi nga, kung di ka, kung walang basher, yung content mo, walang ano, um, hindi nila pagtutuunan ng pansin. Eh, may basher, pinagtutuunan nila ng pansin. Diba? Yun ang maganda nung kabayan eh. Kaya, ang masasabi ko lang sa inyo, kabayan, ha, patuloy lang tayo sa pag-upload. Huwag tayong susuko, ano? Kasi dito sa social media, pag gusto mo talaga ma-monetize, go ka lang ng go. Pero ang suggest ko lang sa inyo talaga, mag-create tayo ng content na mapapansin tayo. Kasi, alam niyo ba, nasubukan ko rin yung follow to follow eh. Sabi ko nga, ito nag-follow to, tas nag-unfollow. Eh ako pa naman, ano, matalak din ako sa social media. Tas sabi ko, nag-follow ka, tas nag-unfollow ka. Ano yun? Ano tong silbi ng ano na to, ng group na to? Gumaganon pa ako minsan. Kaya nung naka one thousand followers ako, tinigilan ko na talaga. Nag-create ako ng magagandang content talaga. Well, I, I know you feel me, kabayan, kasi I know dumaan din kayo dyan, di ba, para ma-monetize tayo. But then, yun nga talaga, no, create tayo ng magandang content para mapansin tayo ng mga, ng mga, <laughs> ng mga tao dito sa mundo ng <laughs> social media. Di ba ganun naman talaga, no? But then, I'm happy kasi napansin ako. <laughs> Well, nangangarap ako sana ma-interview ako ni Jessica Soho. <laughs> O kaya ni Omni News. Sana mapansin ako. <laughs> Sana, sana nga, no? Sana, no? Sana all. <laughs> Yun lang, kabayan, pinapatawa ko lang kayo actually. So, yun lang po. So, lagi po tayo mag-pray sa Panginoon. Kung ano man po yung uh, hinaing natin sa buhay, itaas po natin sa Panginoon. Kasi po sa Panginoon, wala pong imposible. Lagi ko po yan sinasabi po sa vlog ko po. Kasi alam niyo po ba, ang, alam niyo po ba yung patotohanan ko sa buhay ko? Prayer, it really works. And it's so powerful talaga. Talaga nga, ano yan, malaking patunay ko na yan sa, sa buhay ko actually. Umiiyak yung aso ko si Chloe. Wait, mama, ha? Okay? Wait, mama. Yun nga, kabayan, ano, so lagi po kayo mag-iingat. And again po, salamat po sa inyong mga suporta. Salamat po, kabayan, and God bless po sa inyo lahat.